Magandang araw sa inyo. Uh, share ko lang yung story namin sa story ko sa pag-apply ko dito sa Poland, yung naging trabaho ko. Uh, una sa sweldo. Ang sweldo ng welder dito sa Poland ay nagre-range ng mga twenty-five zloty per hour. Per hour kasi ang labanan dito. Um, yung overtime, wala silang rate ng overtime kundi basta per hour. Yung pag lumampas na ng eight hours, per hour pa rin. Yun pa rin yung rate mo. So, ayun, ang welder dito ay karamihan uh, nagre-range ng twenty-five pataas. twenty-five, twenty-six, uh, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five. Um, hanggang forty, I, I think yung yung mataas na na nalaman ko rito na rate ng isang welder. Mas, mas, mas mataas pa yun kaysa dun sa in-offer na skill dun sa Pilipinas nung nag-apply kami. So, mas mataas pa sa forklift, which is forklift sa Pilipinas nung nag-apply kami dun sa agency namin, mas mataas ang forklift kaysa sa welder. Pero pagdating dito, sa nakita ko lang, ewan ko lang kung meron pang ibang experience sa iba, kundi sa na-observe ko lang na sa mga pinopost, talagang uh, mas mataas ang welder. Ang isa pang alam ko na mataas rito ay yung trailer truck kasi nagko-cross border sila papunta sa ibang uh, bansa dito sa Europe. Ayun, pag may experience kayo, uh, halimbawa factory worker, mas maganda na kumuha kayo ng ng certificate ninyo or kumuha kayo ng experience nyo dyan sa Pilipinas. Lalo sa G M A O at saka F C A O.
Ayun, malaki ang bigayan sa barkuhan, sa mga iba pang mga welding jobs, mga rail, makakapal sa ano kakapal welding na bakal. Tapos mga multi-layered na welding. Yan, mabibi, uh, mataas ang bigayan doon. Uh, popost ko rito yung mga halimbawa ng mga mga post nila rito na mga job offer. Ayan, nakikita nyo sa screen. Ito pa. Ayan lang yung mga nakita ko dito na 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 mga job offer. Marami pa. Hindi ko na na-save yung iba. So, yun lang muna guys ang mai share ko.